Malakas yung hangin.
Okay.
Dito, natakot ka?
Opo, tapos matumba yung tree.
Magandang buhay mga kabebe. Ayan o, nakabili na kami ng napakaraming bangus.
Mura, no?
O, 120. Isang kilo, pinadaing ko na para, ano, naisip ko kung ako gagawa niyan or pasuyo ko sa boys. Aabutin na siyam-siyam. Ayun. 5.5 kilong bangus. Daing. Wala pong ganong isda ngayon.
Di, dyan, dami.
Hindi dito sa ano, galing kasi kami ng konsignasyon.
Konsignasyon, wala. Pero dito, ang dami.
Walang isda, pusit-pusit lang.
Jackpot.
Itong bago naming ano, yung, anong tawag dyan? Roller lid?
Oo, medyo... Pero si Rizal na isara eh, pinilit niya eh.
Parang,
Eh ako naman, ayoko.
baka yuko mo.
Ayoko pilit. Ano niya na isara? Ano? Yan. Eh. Eh?
Almusal po muna kami. Nasaan na yung bata? Sabi ko, ayaw kasi magbitbit kanina, sumusunod siya. May dalang isda, binebenta niya, 100 na lang daw. Sabi ko, sige mamaya. Magkadarating lang kasi namin dito, mag-iikot-ikot pa kami. Tapos yung plastic niya, butas pa. Wala na. Baka nabenta niya na sa iba. Nasaan nakasama ko? Nasa Masinloc po pala kami. Baka hindi ko pala na-mention. <laughs> Dami din sila sa taas, oh. Mga dry goods. Sabi ko, Santa Cruz na kami magalmusal. Kasi bago din yung palengke po doon. Para masilip namin. Yun lang, sabi niya, gutom na daw siya.
Show it to the world.
Kain po tayo.
Wala Ito.
Munggo.
Kasi mahaba pang lakbayin namin kaya magkanin na po kami.
Ay na. Si shoutout kay Kuya Glenn sa Munggo.
Ay, happy birthday pala kay Ate Marita.
<laughs>
Ayan, happy happy birthday Ate Marita Pascua.
Ay, oh, happy birthday.
Ayan.
Happy birthday, Ate Marita. Mamaya papakanta ko po kayo kay ano, papakantahan ko kayo kay Dodo.
Dodo.
<laughs> Si Naynay malapit na.
At hello na rin kay Mami Zenny, Kuya Leo.
Hi po, Mami Seni. Sayang di natin nakita si Mami Seni. Kuya Leo.
Sarap dito ah.
Parang masarap laing nila.
Ito mga kumpletong adventure niyo sa palengke kasi yung
Eto, lutong Kapampangan.
alam mo kasi si Mami and Bebe, nung sa Bicol kami noon, pag sumasahod yun, kakaunti na nga lang ang sahod.
Sino?
Eh, libre pa kami sa bayan ng Tabaco, Albay.
Ililibre ka pa.
Yung paikot pa yung palengke noon.
Maraming sarado ngayon, no? Dati nagpalabok kami dun sa dulo. Masarap din.
Lugaw nila masarap.
Kain po tayo.
Sarado yung lugawan, no?
Siyempre, ang kukumpleto sa aking umaga, coffee. Para akong nangihina pag di ako nakapagkape. Charot. <laughs>
May ganun talaga.
Ah, may ganon.
May ganun talaga.
Nakakailang cups ako ng kape sa isang araw.
Ay, ha, dito na tayo mag-e-ending.
Ayan. Napakainit. Galing naman po kami sa Santa Cruz. Ang layo din. Nilakad namin yan. Ang init. Dito sa Pinas, kahit hindi ka mag-blush on, pupula ka. Oh, di ba? Si Ka-Farmer pumula na ang damit. <laughs>
Grabe ang bigat nung ano, isda dyan ng yelo, kulang nagbuhat lahat.
Uy, may bitbit ako.
Ah, ganun ba? <laughs> Ay,
Okay, tara na. Pupunta po tayo sa ating kaibigan, sina Ray.
kaya lang, hindi na kami bumili ng liempo. Kasi naisip namin, lulutuin pa, magtatagal. So, bumili lang po kami ng luto na.
Lutong, ano, lechon.
Lechong ano na lang, manok.
Lechon manok. <laughs>
As usual.
Ayan, nasa ano naman po kami ngayon, pauwi na, pero ginabi na po kami.
Saan kutsara?
Ay, nandito. Yan, yan, yan. Kaya dinner na lang kami dito sa ano.
Colon.
<laughs> Yan. Tapos, galing kami ng Subic sa palengke.
Walang balak kumain. Ganito lang ang kwento. Kaya lang, nakita yung bibili lang sana si Roa ng
Tapos, galing din kami sa Olongapo. Kasi nangako ako kay Rowan.
pasalubong.
Gusto niya po, wala naman ata ang ganon. Gusto niya po yung Batman na lollipop tapos nagpa-pop-pop.
Ay, walang ganun.
<laughs> Yung dinidip po siya dun sa yung pumuputok sa Dila.
Bibig. Ah, wala.
Wala naman po noon. Eh, siyempre sa kagustuhan ko lang na maiwan siyang hindi umiyak. Nag-oo. Kaya, pero ano naman si Rowan eh, mabait naman siya na bata. <laughs> Matutuwa naman po yun kahit na ano yung pasalubong sa kanya. Importante meron. Tapos tinapay. Tsaka kape.
May kape ka?
Yeah. <laughs>
Ah, yung ano, cold.
Tapos dadaan po kami ng, mabilis din naman yung daan kung sa loob na bandang Dinalupihan. Dadaan po kami kay Billy. Iabot po namin yung isda. Mahilig din siya sa ano, isda. Tapos grabe, sobra pong lakas ng ulan sa Arayat. Natumba po yung ano, yung talisay.
Talisay? Natumba ba?
Tatlo, oo.
Tatlo tumba. Akala ko naka ano lang. Yung ganun.
Tatlo. Tumba.
Pwedeng itayo kaya. Bukas na magkakalaman, no?
Opo, tatlong sunod-sunod mula doon sa kubo po.
Yung malalaki, no?
Yung malalaki, tatlo po natumba.
Nasabi ko na yon. Ano, thunderstorm. Sobrang lakas ng ano.
Tatlo lang naman natatalisay natin doon ah. Ilan ba talisay natin doon? Tatlo. Yung tatlo pong yun, tumba.
Apat yon, apat.
Apat ba? Tapos, yung duhat na bale, yung mangga. Yung nga CCTV namin doon sa labas, hinangin din.
Why?
Umiba ng way eh, kasi chinecheck ko. Tapos yung sa may kubo sa tambayan. Sobrang lakas ng ano, hangin.
Anong oras nangyari?
Kanina lang din, live yung pinapanood kong video.
5. Parang 5 o'clock.
Check ko po kung may maano ko po dito sa may sisingit ko.
Yung nakikita kong napakadilim, sinasabi ko, no? Sabi ko, ang dilim dun, ah. Siguro sa atin, ah.
Sa atin pumunta. Sobrang ano, lakas.
Kain ka na.
Ay na.
Bagay.
Mainit pa eh.
Magdadrive pala ako.
Oo.
Nilagyan ko ng ano, eh.
Ah, parang gutom na gutom ka eh. Naglugaw po kami dun sa may Subic. Namimiss ko na mga bata. Ayan, Arayat na po kami. Nandito na sa may Gatyawin. Marami po kaming nadaanan na mga halaman na naputol yung mga sanga. Tapos may mga yerong Mga bakod na yero na natumba, no? Pag ganito, siksikan yung ano, oh, yan oh, kawayan.
Ayan oh. Oh, ayan, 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 ayan.
Talagang pero matibay ang kawayan sa ano.
Hindi nga, pero ibig sabihin lakas din ng hangin talaga.
Ang namimiss ko sa bahay namin sa Guagua.
Ayan pa oh. Oh, nakaharang oh. Oo.
Yung ano ng kawayan.
Sinabi mo yung talisay na tumba?
Kanina, di ba?
Oo nga. Sa vlog, sinabi mo na ba? Ah, malagay ko may tatayo yon, itatalian lang, re-recover natin.
Sana, sana po. Kasi nakakalungkot.
Oo, wow, ganda pa naman noon, sabi ko. Pero sinabi ko na din sa vlog ko yon na nabanggit ko na delikado to pagka malakas ang hangin.
Feeling ko nga din eh.
Kasi talagang salong-salo niya eh.
Kasi open tayo, no?
Tsaka iba na ngayon, unpredictable ang weather. Tingnan mo, parang siguro baka ipo-ipo yun o anong, diba, malakas na hangin talaga.
Oo.
Thunderstorm eh.
Mamaya silipin.
Chichi daw, takot, umiiyak.
Opo, kanina nag-send ng video si Ann. Umiiyak si Chichi. Ay, picture niya, picture lang pala yon. Tapos,
Takot na takot.
nag-video call sila. Si Rowan.
Ayan oh, mga dahon oh.
Ayan oh. Ayun, tumba. Si Rowan. Nagkukwento nga na malakas daw po yung ulan.
Yung isang malaking sanga sa duhat.
Tapos si Jomar, late kasing nakauwi si Jomar, dinatnan siya ng ano, ulan.
Malalaman natin bukas yan.
Nag-send din po ng picture sa akin.
Talian na lang ng lubid yun para hindi tumumba sa kabilang side.
Yun nga pong CCTV sa ano, mache-check ko naman kasi.
Pakapitin na lang.
Kaso, sa sobrang lakas,
Nakatagilid eh.
tumagilid yung CCTV sa poste. Maganda yung ano namin eh, CCTV sa harap. Hagip na hagip yung sa farm. Oh, dito nagkamot si ano ah. Joy Joy. Yung duhat, may mga nabaling sanga, pero hindi yun matutumba.
Ano yun yung manggang malaki na buwal? Yung sa may kubo?
Hindi. Nabali lang.
Ah, nabali din lang.
Parang tingin ko nabali lang dun sa picture. Hindi na umuwi na si Jomar eh.
Ang daming trabaho ni Kongkong bukas ha. <laughs>
Ito, ayun oh, may mga putol-putol.
Siguro kasi may natapat-tapat lang yan. Palay niyan, dapa niya sigurado.
Oo nga.
Tapat-tapat lang kung saan babagsak yung malakas na hangin. Palagay ko yung mga maliit na ipo-ipo yan, mga gano'n.
Baka may maliit na ipo-ipo, no?
Extreme ang weather natin ngayon. Tingnan mo ito, bagsak din oh. Tingnan mo oh. Saging.
May saging.
Ayan. Oh. Hindi pa na ano.
Ayun, no? Ito, ano to? Ano din? Kabalandra din yan, ah. Ayun, no? Malunggay. Maipil.
Ipil, malunggay. Malakas nga.
Lakas yung hangin na yun. Nakakatakot. Di pa bagyo yan, ah. Kaya pag kailangan, pag malakas yung bagyong darating, ipatrim mo na.
Kalbuin lang ng dahon. Pwede na.
Oo, trim, trim mo na.
Kasi pag tinrim mo na, ano,
Hindi, kalbuin mo lang ng dahon. Tutubo naman eh. At least, kalbo siya.
Oo nga.
Diba? Yung mga ano-ano lang, yun, no? Tingnan mo, oh. Ay, parang binagyo. Oh. Talagang bagsakan yung mga sanga.
Si ano kaya, kapitbahay natin, tapat bahay.
Open din yun.
Ayun, no?
Yung ano ni, ano, bahan niya talaga. Oh, mahina. Grabe, no? Ano lang yun, thunderstorm lang.
Kay Ka-Farmer Froilan, no? Matibay yung, ay, may nabali din siyang talisay.
May mga bali-bali din. Yun, no? Bali din yung mga sanga-sanga. Ito, oh. Oh, tumba din, oh. Tindi, no? Kalamansi natin, hindi matibay yan.
Yun yung solar namin, no? Lumiko.
Dumi ko, hulog na.
Lumiko. Matibay yung mga guyabano ni Kap. Yung mabolo, oh.
Ay, oh, yun, grabe.
Ay, bali ata.
Oh.
Tatlo. 1, 2.
Hindi, naka ano lang, nakalaylay, itatayo yan.
Natumba. Ay, sana.
Mahihila mo yan.
Ayan po ang nangyari. Check ko mga talisay. Bali po pala yung talisay. Ay, nakakalungkot.
Ito rin po, bali. Yun o. May isang layer na natira. Pero sa bagay, pag pinutol po yan, ano naman. Pero, kakalungkot pa din. Ito naman, na ano lang, natumba. Pwede naman po siyang tukuran.
Ito. Ah, natumba. Ito yung dalawa natumba.
Ito oh, natumba din yung aking bogie.
Bibigyan lang ng ano yan.
Ay, eto, pwede ko tong itanim dito sa may kubo ko na.
Ito. Yung dalawa doon, balik.
Suksok ko dun. Lambot pala ng lupa kasi oh. Tignan nyo.
Malambot kasi may tubig yan eh.
Bumabaon ako.
Eh, pakapitin na lang sa poste ng bakod. Ah, ano yan? Tutulong-tulungan, tatayuin. Ito, itatayo.
Tatayo lang to.
O, itatayo lang ito.
Buti pang natumba na lang, no?
Bakit?
Kaysa nabali.
Oo.
Kasi yun oh, yung dalawa, bali.
Alin?
Bakit?
Ay, mabilis lang yan. Ano naman ulit yan? Okay lang yan.
Bakit?
Ah, gagawa ng paraan. Tara na, ayusin na natin yung isda.
<laughs> Mag-aayos pa kami ng isda. Minessage ko pa naman si Jello. Wala pa pala si Jello. Late na rin ah. Nag-ano daw sila ng business. Businessan. Ewan ko <laughs> kung ano yun. May ginagawa sila sa school. Minessage ko siya. Sabi ko, kung maaga kami makauwi, magpapaano ako, ventosa. Ay, ito lang oh, tibay oh, no? Hindi natumba. Umulan o umaraw, buhay pa din yan. Hindi ko pa siya nalalagyan ng ano, yung ganda ng bucket ko, no? Palochina. Tapos, yung aking shoe, ano, ano yan eh, TV rack. Ginawa ko shoe rack. Parang upuan na din. Ano lang po yan. Ang ganda niya. Solid po yung wood niya. Na ano lang. Kasi syempre, umulan. Tsaka may alikabok. Pero maganda yung pag napunasan niya. Ang ganda. Oh. Ayan.
Slide lang. Tapos, may drawer, mga <laughs> kung ano yan. Tsinelas ni Cheche. May sandals. Slide din to. Kasi pakalat-kalat yung tsinelas dito, nakakaano, ang hirap magpaka-minimalist pag madaming ano, pag may bata. <laughs> Okay naman, sabi ko di baling ano, basta wala lang pakalat-kalat. Hindi naman malaki yung sinakop na space. Tama lang kasi minsan tumatambay dyan si Papa Yam, nakaupo, kape-kape. Laka.
Hi, Kabebe. Thank you for asking.
Nagpapaalam ka agad.
Mama Chup Chup.
Kakakita pa lang nila sa'yo eh. Ay, mag-happy birthday ka pala kay ano, Tita Marita.
Tita Ellen.
<laughs> Tita
Tita Ellen. Maila.
Marita.
Hindi ko alam siya.
Oh, mahirap sabihin. Tita na lang. Happy birthday, Tita.
Tita. Tita Ellen.
<laughs> Binansagan na. Yun ba yung madali sa'yo? Happy birthday, Tita na lang. Happy birthday, Tita. Happy birthday, Tita. Sing ka na happy birthday.
Happy birthday, Tita. Happy birthday, Tita. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
<laughs> Kiss. Ay, ay. <laughs> Oh, bakit ang pogi mo?
Mama Chup Chup.
Ay, kwento mo kanina, malakas yung hangin.
Okay.
Dito, natakot ka?
Opo, tapos matumba yung tree.
Yung tree?
Mm-mm.
Anong ginawa mo kanina?
Wala.
Wala? Opo, pag
Malakas ko si Lolo dun.
ganun, huwag ka lalabas na. Bawal pa na. Na? Kasi baka may matumbang tree.
Mm-mm.
Kaya may lumilipad na bagay-bagay. Baka tumama sa'yo, no? Dito ka lang po sa loob ng bahay noon. Namiss mo pala si Mama?
Mm-mm. Ko
Si Papa? Namiss mo?
Opo.
Anong ginagawa mo? Kiss ako? Love you. Love you.
Love you too.
<laughs> Bye-bye po kabebe.
Bye-bye po ka, bebe.
Thank you for watching.
Thank you for watching.
God bless.
God bless.
Mama.
Mama, chup chup.
Chup chup.
Huwag mo na.
Tinan ko.
Tignan niyo po si Nene. Pag kinalbo ni Lolo, no, pinino yung ulo.
Tingnan yun.
Huwag mo na. Ano niya yan? Hindi yan dumi.
Duk.
Magigising. Magigising si Shaolin. Si Krillin.
Hi, cleaning baby.
Krillin baby. <laughs> Oh, ang pino, parang pinlor wax yung ulo kanina. Pagkita ko, nagulat ako. Talagang pinaninindigan ni Papa Yam na kinakalbo si Nainay para masabi daw na kamukha niya.
Tumba ko yung tree.
<laughs> Hmm?
Kayang iyak ako dito.
Ah, umiyak ka kasi natumba yung tree.
Mm-mm.
Si ate tulog na, hindi na po namin na nagising. Maaga po kasi siyang natutulog, no? Si ate, no? Kasi maaga din nagigising. Love, love mo si Nainay. <laughs> Love, love mo baby natin.
Apa. <laughs>
Istorbo siya. Good night po. Sleep na.